Konnichiwa mga kasaka. So ayan, ito na naman yung sinasabi nating planong hindi pinagplanuhan. Pupunta nga pala tayo bumili ng mga pangangailangan natin. Tara, mag-grocery muna tayo dito. Gusto ko lang i-share sa inyo mga kasaka, no? Lalong-lalo na yung bago pa lang tayo dito sa Japan, talagang mag-a-adjust tayo sa mga pagkain nila dito. Lalong-lalo na sa mga pangangailangan natin sa pagluluto. Hindi mo alam kung ano yung suka nila, ano yung soy nila, ano yung patis nila. Kaya mag-a-adjust tayo kasi nga lahat ng mga binta nila dito sa loob, puro kanji. At alam nyo ba, nung nasa school pa lang kami, hirap na hirap kami maghanap ng mga ingredients na gagamitin sa pagluluto. Wala kaming idea kung ano, di ba? Grabe. Alam mo yung experience namin, nung nag-grocery kami, nung nasa Gunma pa lang kami, ilang oras kami nasa loob ng supermarket kasi nga naghahanap kami ng mga pwede naming ihalo sa mga ilulutuin namin kasi nga hindi namin alam kung ano yung mga pwede naming i-mix sa lulutuin namin. At lalo noon eh, wala pa tayong translator na apps na ginagamit kaya wala tayong idea kung paano. Kaya sa mga nag-a-apply at lalo na kung alam nyo na paalis na kayo dyan sa Pilipinas papunta dito sa Japan, try nyo na rin mag-research tungkol sa mga pagkain dito para pagdating nyo dito, hindi na tayo mahihirapan, mas lalo na sa mga ingredients na gagamitin natin sa pagluto kasi napaka-importante yan mga kasaka. Kasi talagang mag-a-adjust tayo sa kaibahan ng mga kasanayan natin na kinakain dati tsaka yung mga pagkain nila dito. At sabihin na natin na talaga yung mga pagkain nila dito ay masarap, pero hanap-hanapin pa rin natin yung mga Filipino food or yung mga luto talaga ng mga probinsya dyan sa Pilipinas, lalong-lalo yung mga papaitan, sinigang, dinengdeng, mga ganon, di ba? Hahanapin din talaga ng panlasa natin yan, lalo yan yung kasanayan natin na kinakain talaga at yan yung mga favorite natin dyan sa Pilipinas. Eh, pagdating mo dito eh, wala ka na makikita ganon kundi ikaw mismo ang magluluto. Talagang magsasarili ka na gumawa ng paraan para makagawa ka ng sarili mong gustong lutuin. Lalo na mga kasaka kung nasa school pa lang kayo kasi nga mag-aaral pa tayo ng 1 month dito sa Japan bago tayo i-deploy sa kanya-kanya nating mga employer. At saka sa loob ng isang buwan na yan, talagang matatakam tayo or maki-cravings tayo sa mga gusto nating kainin. Tapos syempre, ang unang gagawin natin dyan, maghahanap tayo ng supermarket kung saan tayo bibili. At dun na, pagdating natin dun, hahanapin na natin yung mga nilista nating bibilhin para sa lulutuin natin. Tapos magugulat ka, wala. Kasi nga ang hirap, kasi nga puro kanji yung mga nakasulat. Kaya ma-advise ko lang sa inyo mga kasaka, hanggat maaari, before kayo mag-flight, kailangan meron na kayong mga apps na translator para hindi tayo mahirapan kahit papaano ay meron tayong gagamitin pagdating sa mga kanji na hindi natin mabasa. So ayan, hanggang dito na lang siguro mga kasaka. So yun lang, follow for more.